Welcome back mga kaboxing! Maraming beses na nga pong sinasabi ng ilang mga boxing fans na mas magaling pa ang 2-division undisputed champion na tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya the Monster Inoue kontra sa ating matibay na pambato at nag-iisang 8-division world champion na si Manny Pacman Pacquiao, ay maraming mga boxing fans nga po ang kumbinsido sa ngayon na walang-wala pa sa level ni Pacquiao ang tinaguriang halimaw ng Japan. Dahil matapos nga pong inanunsyo ng kampo ni Inoue ang mga pangalan na kakalabanin niya ngayong taon, ay maraming mga boxing fans nga po ang naniniwala na wala pa itong balak umakyat ng timbang at parang gusto lang manatili sa kanyang divisyon at piliin ang mga boksingero na alam nilang walang pag-asa na manalo kay Inoue. Bagay na di ginawa noon ni Pacquiao dahil alam naman natin na kung sino ang naghahari sa isang divisyon ay agad-agad itong hinahamon at nilalabanan ni Pacquiao. Patunay dito ay ang paglaban ni Pacquiao kay Antonio Margarito, na kung saan ilang division pa ang inakyat nito para sagupain ang mas malaking si Margarito at talunin upang maging kauna-unahang 8th Division World Champion sa kasaysayan ng boxing. Dahil mismong ang promoter na po ni Inoue ang nagsabi na pagkatapos niyang talunin ang late replacement ni Sam Goodman na si Yi Jun Kim ngayong paparating na Enero 24, ay isusunod na nila ang undefeated at mandatory challenger para sa kanyang WBC belt na si Alan David Picasso. Ngunit kahit undefeated itong si Picasso mga kaboxing, ay naniniwala pa rin ang kampo ni Inoue na babaklasin lang din ito ni Inoue. Kaya isusunod na nila ang isa pang hamon ng hamon kay Inoue na si former Unified Super Bantamweight Champion at current WBA Interim Super Bantamweight Champion na si Murodjon Akhmadaliev. At sa mga nakaraang interview nga po kay Inoue ay bagamat nakansela daw ang kanilang laban ni Sam Goodman ngayong Enero 24, ay plano pa din daw itong labanan ni Inoue sa Disyembre kung interesado pang lumaban ni Goodman kontra kay Inoue. Bagay na tila di nagustuhan ng maraming boxing fans. Dahil maraming mga boxing fans ang nagsasabi na wala nang dapat pang patunayan si Inoue sa Super Bantamweight Division dahil nakuha na niya lahat ng titulo. Wala na din daw saysay kung puro pagdidepensa na lang daw ang gagawin niya buong taon. Di tuloy maiwasang isipin ng ibang boxing fans na tila takot daw itong umakyat ng divisyon si Inoue dahil baka madungisan ang kanyang perpektong record at baka di na niya madala ang kanyang lakas at bilis at di kayanin ang mas malalakas na suntok sa mas mabigat na divisyon. Dagdag pa ng ilang boxing fans na mas maganda daw sana kung si Casimero na lang ang pinili nitong replacement para kay Goodman. Dahil kung irarason daw ng kampo ni Inoue na kasalukuyang nakaban si Casimero na lumaban sa bansang Japan, ay bakit daw naikasa ang laban ni Inoue kontra kay Nery?
Dahil sa mga di nakakaalam, si Luis Nery po ay pinatawan ng lifetime ban ng Japan Boxing Commission noong 2018 matapos nitong di makuha ang timbang sa rematch nila ni former bantamweight champion na si Shinsuke Yamanaka at matapos magpositibo sa pinagbabawal na gamot. Kaya laking gulat ng lahat nang magkaroon si Nery ng exemption at naikasa ang laban kay Inoue. Kaya tanong ng karamihan, bakit hindi ito pwedeng i-apply kay Casimero? Dahil ba walang promoter si Casimero o alam nilang may kalalagyan si Inoue sa ating pambato?